Ito po ang ating mga ingredients, paki-screenshot na lang po kung naisin nyo itong ating recipe. Sa isang kawali pagsamahin natin ang ating kinayod na niyog, kalahati sa 1/4 kilo nating asukal at 3 kutsara na margarine o butter. Isangag natin ito at ituloy-tuloy lang ang paghalo hanggang magiging brown na ang kanyang kulay. Ayan na guys, nagkulay brown na at ang bango niya tapos malutong-lutong na ito. Ngidngerin natin ang ating kamoteng kahoy sa mapino ng ngidngeran. Pigaan natin ito gamit ang manipis na tela. Pagkatapos mapigaan paghimay-himayin naman natin ito. Ilagay na natin ang natira pa nating asukal. At pagsamahin na natin ang ating cassava at ang ating sinangag na niyog mixture. Haluin lang mabuti. Ilagay ng dahan-dahan sa mga nakahanda nating molder. Huwag masyadong siksikin ang pagkalagay ng mixture upang maayos o maging pantay ang pagkaluto nito. Steam natin ito sa loob ng 15 to 20 minutes sa low to medium heat. After 20 minutes naluto na ang ating masarap na cassava puto. Try nyo din gumawa nito guys, masarap talaga ito, may kaiba itong sarap dahil sa ating roasted coconut, hindi ito ganun kalapot at di rin naman ganun kabuhaghag. Sana nagustuhan nyo ang video kong ito guys, at kung hindi ka pa nakasubscribe nitong aking channel, pakipindot na lang ang like at ang subscribe button. Promise guys, ang sarap talaga niya.
Maraming salamat sa panonood nyo guys, hanggang sa muli kong video, God bless.